Ayan guys, ayan ang tanim na kamote guys. Ayan. Nakikita nyo yung kamote na yan. Yan yung kamote na tinatawag dito sa probinsya. Kamuting baging. Ayan. Ayan. Marami yan guys. Tapos meron tayong pinya na wala pang bunga. Ayan. Ayan. Tapos, yung tubo natin, medyo maliit pa siya. Ayan yung bago kong tanim na kamote guys. Ayan. Hindi pa siya gumagapang kasi bago lang. Ayan. Nakikita nyo naman yan. Ayan. Ayan. Tapos mayroong lumitaw na maliit na <laughs> maliit pang laman. Sayang na. Naputol na siya. Ayan, pagdadamuhan natin yan gayon guys. Kasi marami ng damo. Ayan, maraming makahiya na damo. Yung damo na mahiyain. Ayan, magdadamo tayo ngayon guys. Ayan, may tinik to guys. Kaya kailangan maingat sa paghawak nito guys. Yung tinatawag na makahiya. Kasi tingnan mo, tumiklop na yung dahon niya paghawak ko pa lang. Matinik yan siya guys, kaya kailangan sa dahon nyo siya hawakan, sa dulo. O kaya sa may ugat. Ayan, dito ko yan hinahawakan para hindi ako matinik. Aray. Ayan. Ayan, ayan yung makahiya guys. Oh, tingnan nyo yan. Maano siya. Maraming tinik. Tumiklop yung dahon niya, kaya ayan, makahiya na hiya na siya. Kasi ginalaw ko siya. Ayan, pagdamuhan natin ang kamote. Yan lang guys. Maano na eh.
Mga bato.
Jadi, naman taga mata. Ay, bibimit mo ka. Ano? Sili. Ah, gadaot ngin. Ano ay ban? Ay ba na silip. Ulit na lang ako eh. Di dumak. Ba't mo? Oh,
Video. Madilim na eh. Dapat maliwanag pa sana, no? Kanina.
Okay lang.